Nabali ang likod ng Russia dahil sa digmaan. At ngayon, ang buong lipunan ay unti-unting bumabagsak sa harap mismo ng mga mata ni Putin. Nagsimula na ang pagbagsak ng ekonomiya. Ang Russian Railways, pinakamalaking employer sa bansa, ay magtatanggal ng maraming empleyado dahil sa siyamnapu limang porsyento na pagbagsak ng kita. Pinipilit ang Kremlin na sagutin ang bilyon-bilyong dolyar na gastos. Hindi lang ito isang krisis sa korporasyon. Natatakot na si Putin dahil ang tunay niyang kalaban, ang mga mamamayang Ruso, ay naubusan na ng pera at pasensya. Pero ang pinakamalaking banta ay ang pagdagsa ng kriminal na pagtataksil mula sa sarili niyang mga sundalo. Una, binawi ng Kremlin ang malalaking bonus na ipinangako nila sa libu-libong conscript, kaya naiwan ang mga sundalo na galit at walang magawa. Pangalawa, ang mga kriminal na pinalaya ni Putin para lumaban sa Ukraine ay ngayon ay bumabalik na sa kanilang mga tahanan at nagdudulot ng kaguluhan. Halos isang libong veterano ang naging akusado sa mga kasong pagpatay laban sa mga sibilyang Ruso na nagdulot ng takot sa populasyon. Walang gustong bumalik sa Russia ang mga sundalong ito. Naipit na si Putin at kailangan niya ng tao para ipagpatuloy ang laban. Pero alam niyang kapag tumigil ang digmaan, ang mga hindi mapigilang mamamatay taong ito ay magdudulot ng tuluyang pagbagsak sa loob ng bansa. Ibinunyag ni Pangulong Zelensky ang katotohanang ito sa mundo nang bumisita siya sa Estados Unidos. Pakinggan ninyo mismo.
Sapat na ang presyon sa kanya at magiging handa na siya sa anumang paraan. Natatakot siya sa kanyang lipunan. Mas maraming presyon sa kanya at hindi komportableng buhay para sa kanyang bansa, pipilitin nila siya. Natatakot siya sa lipunan dahil gusto niyang manatiling presidente habang buhay. Kaya naman, kailangan siyang suportahan ng lipunan. Kaya umaasa siya sa pagpapatuloy ng digmaang ito. At yun ang malaking, ang malaking tanong. Malaking hamon para sa ating lahat. Kaya hindi ako sigurado na sa Budapest ay magiging handa siya. Pero kung pagpalain ng Diyos, pipilitin siya ng Pangulo. At so ang si Putin ay magiging handa para sa kahit anong format muli. Pasensya na kung inuulit ko, kahit anong format ng negotiation, bilateral, trilateral, kahit anong klase, sa tingin ko ay magiging maganda ito.
Ang pressure kay Putin ay maaring hindi nanggagaling kay Pangulong Trump, pero ito ay nanggagaling mula sa loob ng Russia. Ang pinakamalaking employer sa Russia, ang Russian Railways, ay nagtatanggal ng maraming empleyado dahil sa pagbagsak ng kargamento, transportasyon, at problema sa budget. Ngayon, Ang mga tanggalan na ito ay madadagdag pa sa sapilitang bakasyon na pinipilit kunin ng mga empleyado bawat buwan. Napag-usapan na natin ito noong nakaraang linggo. Simple lang. Bumabagsak ang kita ng mga kumpanya. Sa unang kalahati ng dalawang libo at dalawampu't lima bumagsak ng siyamnapu't limang porsyento ang kita ng Russian Railways sa dalawampu't pitong bilyong rubles. Tatlumpu milyong yon. Alam ko na mukhang malaki iyon, pero sa totoo lang hindi talaga. Ang kumpanya ay may utang na dalawampu't pitong trilyong rubles mga dolyar. Tatlumpu't limang bilyon iyon. Mahalaga ring ipunto ito ngayon. Lalo na kung sinusubaybayan ninyo ang aming mga video. Napakataas ng interest rate sa Russia. Sa ngayon, nasa dalawampu't isa porsyento ito para sa kumpanyang ito. Ibig sabihin, sa pagtatapos ng taon na ito, inaasahang magbabayad ang Russian Railways ng dolyar pito bilyon na interes sa loob ng ilang buwan. Paano, paano nila makukuha ang ganong kalaking pera kung tatlong tatlong milyon lang ang kinikita nila tuwing anim na buwan? Parang ako yan na kumikita ng P sampung libo kada taon, tapos gusto ng bangko na bayaran ko ang P dalawang milyon na inutang ko. Ito mismo ang dahilan kung bakit sila nag-aanunsyo ng tanggalan. At ito rin ang dahilan kung bakit hindi ito ang una nilang anunsyo. Aaminin ko, pag-aari ito ng Estado kaya hindi ito mababankrupt. Ibig sabihin, si Putin ang dapat magbayad para matiyak ang buhay ng kanyang pinakamahalagang kumpanya. Sa huli, nagbibigay ito ng trabaho sa pitumpung libo na mga Ruso, pero alam mo, wala namang sapat na kita ang gobyerno para tulungan ang mga negosyong nahihirapan. Nahihirapan din ang gobyerno ni Putin. Tingnan mo ang timelapse na ito. Sa loob ng dalawampung segundo, ipinapakita nito kung paano naging gasolinahan ng China at India ang Russia, hanggang sa bumalik ito sa kalagayan noong isang isang libo siyam na raan walumput lima. Walumput apat porsyento ng mga rehiyon sa Russia ay nakakaranas ng kakulangan sa gasolina. Parang buong Texas na yan dito sa United States. Malaki ang Texas, pero balik tayo sa Russia. Dahil sa kakulangan, napilitan ang maraming gasolinahan na magbenta ng gasolina na may halong kaunting tubig. Ngayon, para sa mga nakakaintindi ng kotse, na ako mismo ay hindi, mukhang hindi maganda ang tubig para dito. Tingnan ninyo ang clip na ito. Gaya ng sabi ko, di ako eksperto sa kotse, pero sa tingin ko, di siya dapat mag-park doon. Ngayon, itong kakulangan sa gas ay nagdulot ng isa pang problema para kay Putin. At iyon ay ang problema sa pera. Lahat tayo ay may ganyan. Gaya ng sinabi noon ni Pangulong Eisenhower, huwag kailanman magtiwala sa pangako ng isang Ruso. Dapat sana nakinig ang mga sundalong Ruso, di ba? Dahil tila ba nangako si Putin ng malalaking bonus sa mga sundalo, At ngayon ay binabawi na ng gobyerno ang pangakong iyon. Sa Saint Petersburg, kinansela ng mga autoridad ang labing-anim na milyong rubles na bayad para sa mga boluntaryong sumasali sa espesyal na operasyong militar na ito. Ngayon, ang pinakamatindi dito? Mukhang hindi sila nag-anunsyo nang gumawa sila ng ganitong klaseng desisyon. Isang bagay na napakalaki. Hindi natanggap ng mga sundalo ang sahod, kaya tinawagan nila agad ang mga autoridad. Noong Agosto dalawampu't anim, ipinasa ang isang batas na nagsasabing hindi na kailangang magbayad ng gobyerno simula Agosto isa. Kaya bumalik sila at sa madaling salita, ipinatupad nila ang batas na ito. Mukhang legal daw iyon. Ibig sabihin, nasa unahan na ngayon ang mga sundalong ito dahil gusto nilang maging milyonaryo. Kasi, alam mo na, milyon-milyong rubles ang bonus. At pagdating nila doon, napagtanto nilang hindi tutuparin ng gobyerno ang kontratang pinirmahan nila. Ngayon, hula ko mas marami pang sakit ng ulo ang idudulot nito kay Putin kaysa sa inaakala niya noong una. Tingnan mo ang ulat na lumabas noong unang bahagi ng Setyembre. Hindi mapakali ang Kremlin tungkol sa pagbabalik ng mga veterano ng digmaan sa Ukraine. Ang headline na ito ay parang ginto para sa mga biro, pero hindi ako magbibiro. Ipapaliwanag ko lang ang tunay na ibig sabihin nito. Ayaw ni Putin na may mga sundalong bumalik. At sigurado akong marami siyang dahilan para doon. Pero nakakatawa lang kung gaano ka-open ang gobyerno ng Russia tungkol doon. Nakita nilang bumabalik ang mga sundalo at tila hindi natin ito napaghandaan. Pwede ba kayong bumalik sa frontline? Kung magiging tapat ako, alam na natin ito dahil mula umpisa ng pagsalakay, may mga ulat na tayong nakita. Nakakahiya talaga. Tingnan mo, ilang buwan pa lang ang lumipas. May nakita tayong mga sundalo na namamalimos ng pera pagbalik nila mula sa pakikipaglaban sa Ukraine. Sa video na ito, makikita mo ang isang tao.
Isa akong kalahok sa Supreme Student Government. Naupo ako sa harap ng administrasyon ng distrito at namamalimos para sa pagkain. Wala akong makain.
Namamalimos siya mismo sa labas ng gusali ng lokal na pamahalaan. Sigurado akong may simbolismo doon, pero hindi naman ito masama. Lalo na kay Kremlin. Kasi alam mo, maraming tao na lumalaban sa Ukraine ay literal na mga kriminal.
Mga nahatulan na nagsisilbi ng sentensya sa kulungan. Noong nagsimulang maubusan si Putin ng mga sundalong pambala, nag-alok siya sa bawat bilanggo. Lalaban sila para sa Russia ng anim na buwan at pagkatapos ay malaya na silang makakalabas. Walang pakialam kung ang mga ito ay mga taong nakakulong dahil sa malaking multa o kung nakakulong sila dahil sa pagpatay ng labing pitong katao. Gumagawa lang ako ng random na numero. Pare-pareho ang alok nila. Pero kita mo, minsan pa, hindi ito pinag-isipan ng Russia. Dahil kapag bumalik ang mga taong iyon sa lipunang Ruso, puro kaguluhan lang ang dala nila. Tingnan mo itong ulat na ito. Sa Kamchatka, isang veterano ang namaril sa isang pamilya na may kasamang bata. Isang lalaking nagpakilalang kalahok sa espesyal na operasyong militar ang namaril sa pamilya na may kasamang tatlong taong gulang na bata. Nagsimula ito sa alitan sa kalsada. Sininggitan ng driver ang sasakyan at sumigaw, "Wala akong pakialam. Galing ako sa S M A O." Pagkatapos, naglabas siya ng baril at binaril ang ama ng pamilya. Sa video, narinig ang kasama ng bumaril na nagsabing, galing siya sa S M A O, wala siyang pakialam. Kailangan ng tulong ng hukbong sandatahan. Ayon sa pulisya, blank firing gun ang baril. Baril at kinumpiska ito para surin. Nagsimula ng mag-alala ang mga Ruso sa social media. Ilan pa kaya ang kagaya niya ang babalik mula roon kapag tapos na ang lahat? Halos walang interesado sa Russia na pauwiin ang kanilang mga sundalo. Alam na alam ng mga autoridad sa Kremlin na ang mga taong ito ay pinagmumulan ng kaguluhan. Sanay sila sa mabilis na pera, armas ang solusyon sa problema, at hindi sila mapigilan. Kaya naman mananatili silang nasa digmaan sa kung saan mang bansa. Sa mga sibilisadong Ruso, hindi ito isang natatanging insidente. Isa lang ito sa mga halimbawa ng mas malaking trend sa Russia na lalo pang lalaki. Halos isang libong sundalong Ruso na bumalik mula sa frontline ang naging mga akusado sa mga kasong pagpatay. Maniwala ka, kapag sinabi ko ito, hindi ito tungkol sa mga krimen sa digmaan na ginawa nila sa Ukraine. Alam naman nating si Putin ay walang pakialam doon. Ito ay mga kasong ginagawa ng matatapang na sundalo ni Putin laban sa populasyon ng Russia. Ipinapakita nito kung anong uri ng tao ang ginagamit ni Putin sa kanyang digmaan. Tulad ng sinabi ko sa simula ng video, ang lipunang Ruso ay unti-unting bumabagsak at sa kasamaang palad, sa tingin ko, nagbibigay lang ito kay Putin ng mas maraming dahilan para ipagpatuloy ang digmaan hanggat kaya niya. Ayaw niyang matapos ang digmaan dahil alam niyang magdudulot ito ng problema sa bansa. Titigil lang si Putin sa digmaan na ito kung mapipilitan siya. Dito ko gustong ipakita sa inyo ang ilang mga clip mula sa mga nangyari noong weekend. Alam niyo na siguro, narito si Pangulong Zelensky, nakipagkita kay Pangulong Trump.
At hindi naging maganda ang pagpupulong. Tumawag si Pangulong Trump kay Putin bago ang pagpupulong niya kay Zelensky kinabukasan. Sa tingin ko, ang pagpupulong na iyon ay hindi naging maganda para kanino man kundi kay Putin. Narito si Pangulong Zelensky na nagkukwento tungkol sa nangyari.
Sinabi ba ni Pangulong Trump na magbibigay ang United States ng Tomahawk missiles sa Ukraine?
Tomahawks? At kapag pinag-uusapan natin ang tungkol sa long range, kailangan lang maintindihan ng mga tao. Gumagamit kami ng libo-libong long range na drone na gawa sa Ukraine para sa mga layuning militar. Pero ang Russia ay hindi lang gumagamit ng mga drone na gawa ng Iran. Ginagamit nila ito pati sarili nilang gawa. Maging tapat tayo, may sarili silang mga drone, pero gumagamit din sila ng mga missile na gawa ng Russia at mga long-range missile na gawa ng North Korea. Napakahirap mag-operate kung puro Ukrainian drones lang ang gamit. Kailangan natin ng long-range Tomahawk at iba pa. Meron ito ang Estados Unidos. Sa halo-halong paggamit, halo-halong paggamit. Katulad sa Russia at ginagamit nila, alam ko kung paano ito gumagana. Kaya nagtatrabaho dyan ng mga team natin, sabi ko. At uh, titubatat ako, mabuti na lang at hindi tumanggi si Pangulong Trump. Pero sa ngayon, hindi rin siya pumayag.
Hindi siya pumayag sa mga Tomahawk missile. Oo.
Ibig kong sabihin, sensitibong tanong ito. At mga mensahe mula kay Pangulong na hindi ito sapat para sa interest ng Amerika. Ilan meron kayo? Hindi ko pwedeng ibahagi ang detalye. Pasensya na, ito ay mga internal ninyong tanong, pero umaasa ako sa pagpapatuloy nito. Dialogo.
Sa simula ng linggo, mukhang bukas si Pangulong Trump sa pagbibigay ng mga Tomahawk missiles sa Ukraine. Pagkatapos kausapin si Pangulong Putin, nag-iba ang tono niya. Sa tingin mo ba nagbago ng tono si Pangulong Trump tungkol sa mga Tomahawk missile matapos makipag-usap kay Pangulong Putin?
Hindi ko talaga alam dahil hindi naman kami nagkita bago ang tawag na ito sa telepono. Pero para sa araw na ito, ayos na naman. Na hindi siya tumanggi, oo, pero sa tingin ko, alam mo yon.
Kung ano ang naintindihan niya, siguro naintindihan na. Pagkatapos ng tawag sa telepono,
Hindi ko alam, wala ako nung tawag sa telepono. Pero alam ko yon na ang mga Tomahawk, napakasensitibo nito para sa mga Ruso. Natataranta sila na baka maibigay ng Estados Unidos sa Ukraine.
Sa tingin ko, natatakot si Putin na baka bigyan tayo ng Estados Unidos ng mga Tomahawk. At sa tingin ko talagang natatakot siya na gagamitin natin ito. At alam niya kung ano ang mga target militar, alam natin kung nasaan ang mga iyon, kung nasaan ang mga target militar ng Russia, at natatakot siya na magagamit natin ito. At iyon ang dahilan, iyon ang dahilan kung bakit tayo narito kung nasaan tayo ngayon.
Ngayon, magiging tapat ako. Mukhang nagbago nga ng isip si Pangulong Trump. Mukhang handa na siyang ibibigay ang mga Tomahawk missile sa Ukraine, na sana'y malaking tulong. Pero matapos niya tawagan si Putin, mukhang hindi na niya ito ibibigay. Hindi pa ngayon. Ngayon, nakita ko na ang iba't ibang interpretasyon ng nangyari. Pero dalawa lang ang posibilidad na sa tingin ko ay malamang. Mas malamang ang isa. Pero ibibigay ko pareho. Una, syempre, hindi talaga magbibigay ng missile si Pangulong Trump sa Ukraine. At lahat ng ito ay parang palabas lang para makakuha ng kung anuman mula sa Russia o Ukraine. Hindi ako masyadong naniniwala dito. Pero may mga taong iginagalang ko na nagbanggit nito. Sinusuportahan nila ang teoryang ito dahil, ayon sa kanila, tingnan ang pahintulot. Tingnan mo kung paano kumilos si Pangulong Trump pagdating sa pagbibigay ng pahintulot sa Ukraine na umatake sa loob ng Russia at pagbibigay ng intelihensya sa Ukraine para umatake sa loob ng Russia. Pagdating doon, wala namang malaking pagpupulong at wala ring malaking paghahanda bago gawin ang desisyong ito. Sa tingin ko, napagdesisyunan iyon sa tawag lang kay Zelensky. Tapos tumulong na ang United States Intelligence sa Ukraine. At makikita natin kung kailan iyon ginawa. Noong Hulyo, dalawang refinery ang tinarget ng Ukraine. Noong Agosto, naging labing siyam yon. At pagkatapos noong Setyembre, sa tingin ko, labing siyam ulit. Noong Oktubre, labing walo na agad at dalawampung araw pa lang ang lumilipas. Kaya dalawang katlo pa lang ng buwan. Kung ikukumpara mo ang kilos niya noon at tungkol sa Tomahawk, parang hindi niya papayagan ang Ukraine. Hindi ako naniniwala dito, pero may mga nagsasabi. Yung pangalawa, mukhang mas posible. Tulad ng hula nyo, ayaw ni Putin na bigyan ng United States ng Tomahawk ang Ukraine. At mukhang may sinabi siya na nagpapakita na ayaw talaga niyang bigyan ng Tomahawk ng United States ang Ukraine. Posibleng ginagamit iyon ni Trump bilang panangga o pang-impluensya. Sa wakas, iniisip niya na may hawak na siyang kapangyarihan sa Russia kung saan maaari niyang subukang makakuha ng ilang concession mula sa Russia. Pero sa kabilang banda, parang napakabait na interpretasyon ito ng nangyari. Pero base sa mga anunsyong ginawa ngayong weekend, mukhang magkikita sina Russian Foreign Minister Lavrov at Secretary of State Marco Rubio ngayong linggo, malamang sa mga susunod na araw. Sa susunod na linggo, magpupulong sina Pangulong Trump at Putin sa Budapest, Hungary. Tingnan natin ang resulta ng pagpupulong. Marami tayong detalye sa nangyari sa pagpupulong sa Alaska. Base sa mga detalyeng iyon, mukhang hindi nagbago si Putin sa pagsisimula ng pananakop.
Nagbigay siya ng mahabang mensahe na ang Ukraine ay palaging bahagi ng Russia. Noong in-interview siya ni Tucker Carlson, iyon din ang kwentong ipinipilit niya. Ayon sa lahat, ganoon din daw ang nangyari sa pagpupulong sa Alaska. Ipinapaliwanag lang niya kay Trump kung paano palaging bahagi ng Russia ang Ukraine. At medyo nainis ang lahat. Handa nang umalis ang United States. At hula ko, kaya nakansela ang tanghalian sa Alaska. Kung mahilig akong tumaya, masasabi kong mangyayari rin iyon sa Budapest. Hindi ko iniisip na natatakot si Putin sa Tomahawk na parang matatapos na ang digmaan. Sa tingin ko, sinasabi niya na ang Tomahawk ay magiging malaking paglala ng sitwasyon. Parang katulad lang ng pananakot gamit ang nuclear weapons na ginagawa ng Russia nitong mga nakaraang panahon. Ginawa nila yan sa mga tangke, Abraham na mga tangke. Ginawa nila yan sa mga attack guns, ginawa rin nila yan sa mga Patriot. Tuwing sinusubukan nating tulungan ang Ukraine sa kahit anong paraan, ginagawa nilang malaking issue ito. At hula ko, ganun din ang mangyayari sa Tomahawks. Tingnan natin kung na-appreciate ninyo ang mga update na ito. Siguraduhin i-like at mag-subscribe sa button sa ibaba. Sinusubukan naming maabot ang dalawang milyong subscribers sa lalong madadaling panahon. Kaya malaking tulong talaga ang pag-subscribe ninyo. Kita-kits tayo sa susunod.